Kung walang sasagip sa mga isda, mamamatay din sila. Doon, oo nga, aray, isa pa. Oh, nakuha ko siya. Diyos ko. Tingnan mo. Tingnan mo yan. Oh, tingnan mo yan. Kayo, tingnan nyo ito. Kakaangat lang namin ng mas maraming buto.
May nakita akong kulay dyan. May isda, kunin mo.
May kung ano. Kumagat lang sa lambat ko. Oh! May nakuha tayo. Nakuha ko na. Kamusta, VF Nation? Welcome sa isa na namang astig na video. May napakabaliw tayong video ngayon. Nasa isang kakaibang lugar kami matapos makatanggap ng email mula sa subscriber na nagbigay ng lokasyon. Nakagugulat ang kwento sa likod nito. At sobrang excited ako, mga tol. Siguradong magiging wild ang video na to. May nagawa na kaming video tungkol sa abandonadong pool. Pero di pa ganito kalaki. Di tulad nito. Ayon sa subscriber, matagal nang mahilig sa isda ang tatay niya at malaki ang koleksyon at breeding nila noon. Ilang taon na ang lumipas mula nang pumanaw siya. Ang anak niya ay nakatira sa New York, hindi sa Florida. Sinabi niya na ginawa ng tatay niya ang bagay na matagal ko nang gustong gawin. Pangarap ko yon. Ginawa niyang lawa ang swimming pool niya sa likod ng bahay. At ito ang naging resulta, gaya ng nakikita mo. Ayon sa anak niya, may isda pa rito. Kumuha siya ng marami, pero dahil nasa New York siya, nahirapan siya. Umaasa sila sa lawa para mabuhay. May grupo ng mga molly at iba pang pain na isda na nagpaparami. Pero yung natirang isda dito ay sila mismo ang nagkakainan. Kaya ayos pa rin sila. Pero ang problema, sobrang init nitong mga nakaraang araw kaya nauubos ang tubig. Wala masyadong ang ulan. Kita mo, kalahati na lang ang tubig. Kung walang tutulong sa mga isda, tiyak na mamamatay sila. Ito ang trabaho at layunin natin. May pool dito na may mga isda. Ang dami ko nang nakikita kahit di pa ako tumitingin ng maigi. Tingnan mo sa baba, may malaking isda.
Oh, malaki yun. May isda talaga dyan.
Sige, may grupo ng molly. Yun ang sabi niya. Tingnan mo.
Pare, kitang-kita sila.
Kaya yan, grupo ng mga molly daw, sabi niya. Yung lahi na yon. Diyos ko, ano yon? Oh, Diyos ko, ang wild nito, mga pare. Sobrang daming isda dito na di mo kayang isa-isahin. Iba't ibang klase pa. Nakakuha na kami ng isda sa mga abandonadong pool noon. Pero mas wild ngayon dahil may mga astig na isda dito na inaalagaan ng taong ito. Dito niya nilagay ang mga paborito at pinakamagagandang premyadong isda niya. Ito ang kanyang pond. Astig ang konsepto. Matagal ko nang gustong gawin ito sa pool ko. Kapag umabot sa 50,000 likes ang video na to, gagawin kong pond ang pool ko. Sorry ma, pero para sa 50,000 likes. Oo, tingnan nyo yung molly. Ang gaganda. Grabe mga tol, ang dumi ng pond na to. Lumot na sa lahat, Diyos ko, Rob.
Uy, may malaki.
Tingnan mo doon sa labas. Doon.
Oo nga.
Ano? Ah, dalawa.
Wala akong ideya kung ano ang mga yon. Malalaki sila, sobra ang lalaki nila.
Tumakbo lang sila papunta sa taguan.
Sige, mahirap talaga kasi malaki ang pool at mahirap hulihin ang mga isda. Tingnan mo, panibagong grupo ng pain na naman yan. Sobrang excited na akong manghuli ng isda. At talagang iligtas sila, mga tol. Grabe to. Tingnan natin kung makakakita tayo ng isda. May isa dito, malaking palikpik.
Oh, kunin mo.
Malaki yan. Oh, malalim ito. Konting pagsubok sa lalim. Gitna ng pool. Sige, malalim nga. Kalahati na ang natanggal na tubig. Duda akong makukuha natin lahat sa isang video, kaya magiging serye ito, mga kaibigan. Kailangan natin gumawa ng maraming video sa paghuli ng isda dahil mahirap ito. Baka may kung ano dito.
Kailangan mo na talagang pumasok, tol.
Diyos ko, ayoko talaga. Ang lalim dito, tignan mo. Nako, hindi ko nga alam kung ano to. Parang trapal yata.
Mukhang ito ang lining ng pool. Luma na kaya napupunit.
Tingnan mo lahat ng molly dito.
Diyos ko. Oo nga, lumangoy sila diretso rito.
Muntik na siyang di makalabas, pero nahuli ko na siya.
Sa tingin ko, naipit siya sa lambat. Oh, nandyan lang siya.
Nahuli ko, muntik na siyang makabalik. Tingnan mo yung napakalaking puting molly.
Ang gandang isda niyan.
Ito ang bay fish. Ito ang kinakain ng mga isda dito para mabuhay. Sa totoo lang, di mo alam kung niloloko tayo o hindi, pero totoo at gumagana talaga ito. Nandito kami ngayon, nililigtas ang mga isda sa aquarium mula sa abandonadong pool. Dinala rin nila ito. At sa tingin ko, ilalagay na natin ngayon dahil alam natin kung gaano kahirap hulihin ang mga isdang ito. Magiging misyon ito. May bitag tayo na may pain na tinapay. Ihahagis natin ito kung saan naroroon ang mga molly.
Tingnan mo.
Handa ka na? Ihahagis ko ang fish trap. At sana may lumangoy papasok dito. Sana dumiretso sila papasok. Gutom na sila. Nandyan na ang bitag, nakaset na ang bitag. Babalikan natin yan mamaya at titingnan kung may nahuli tayo. Sa ngayon, subukan pa rin nating hulihin ang malalaking isda gamit ang lambat. Gusto kong hilahin to. Gusto ko itong hilahin pataas kasi siguradong nagtatago ang mga isda sa ilalim nito. Ayos, natanggal na ng buo ang tolda. Ngayon, wala nang matataguan ng mga isda. Nasa ilalim ko lang, nasa ilalim ko lang, nasa ilalim ko lang.
Oh, malaking isda.
Ang labo ng tubig. Nahuli ko siya. Diyos ko, ang laki ng goldfish na to. Tignan mo!
Diyos ko. May kung anong sumisira dito. Tignan mo.
Tignan mo yung mata niya. Diyos ko, may sumisira dito. Mga pare, tignan nyo. Grabe yan.
Nako.
Parang di okay. Ilalagay natin siya sa timba. Sige. Maaaring may mga parasite dito na sumisira sa mga isda o ang ibang mga isda dito ay maaaring nag-aaway-away. Grabe pare, nakahuli tayo ng malaking goldfish dito. Tingnan mo, may sugat siya. May nanakit siguro sa kanya.
Ay, ang lala niyan.
May malaking, agresibong isda dito sigurado. Wala tayong lambat na sapat liit ng butas para mahuli ang maliliit na isda.
Hindi mo sila nahabol, Dad? Ang bilis nila. Tingnan mo doon. Ito oh. Sige, ibang grupo naman yan. Yuck. Ay, hindi ko nga alam kung ano yon. Diyos ko, ano ba yon? Parang may mga parte ng bahay sa pool. Ayan, ayan. Malaki yon.
Oo, may malaking babae dyan.
Isusuot ko na ang night vision.
Oo, may malaking isda sa ilalim.
Ako rin, ako rin. Ayun, papalapit siya. Goldfish na naman siguro. Sana pumasok nung kasalambat, sir.
Ang bilis nila.
Di ko sila nahuli. Narito na ang mga mollies. Handa na. Papapasukin ba ang pusa?
Oo, tingnan mo yon. Ang ganda ng isa na yon. Oo, subukan mong kunin yon.
Kadiri naman yon. Titingnan natin kung makakakita pa tayo ng ibang isda na kaya nating hulihin gamit ito. Malamang kukunin namin ang cast net sa truck at ihahagis dito dahil ito ang pinakamagandang paraan. May fish trap din kaming inihahanda kahit paano makukuha natin ang mga isda ngayon. Nandito na si Rob na may cast net. Iligtas mo ang mga isda, pare. Siguraduhin mong ihagis sa malalim. Excited na akong makakuha ng 50,000 likes at gawing lawa ang pool ko. Ang galing nun, Rob. Siguradong may nahuli tayo. Ay, sanay, lumalabas na ang mga molly. Marami ka bang molly? Oo, oo. Oo, oo, siguro. Oo. Ilan ang nakuha mo? Dalawang molly ang nakita ko ngayon. Oh, malalaki at matataba sila. Siguradong kinakain nila lahat ng lumot, insekto, at lamok doon. Ang astig nila. Kunin na natin ang iba pa. Diyan lang, Rob. Diyos ko, ang laki ng isda. Ayos, pare. Huhuli ako dito, baka may matakot na isda. Ano yon? May naramdaman ako, Rob.
So ihahagis ko ba doon?
Ano yan? Oo, may malaki talaga akong naramdaman.
Oo, pera.
Mas mahirap pala ito kaysa sa inaasahan natin. Pero marami na tayong nakitang isda. Alam nating nandito sila. Iikot ko na to, bibigyan ko tayo ng ilang hagis. Nandoon ang dalawang malalaking puting isda. Pareho sila.
Oh, sa likod na sulok.
Grabe, ako na ngayon ang pressured.
Diyos ko.
Oh, masama ito pero may paraan tayo. Tatlo, dalawa, isa.
Oh, sa tingin ko gumana yata yon.
Halos mahulog na ako.
Oo, nakuha mo na.
Diyos ko, ano yon?
Oh, nakuha mo pareho.
Ano yon?
Ang lalaki ng mga yan.
Diyos ko, parang may malaking Midas o Red Devils kahit anong tawag mo sa kanila. Diyos ko, kumalma mga lalaki. Dalawa agad ang nahuli ko. Tingnan mo.
Baka magkapareha sila sa pagpaparami, sabay na huli.
Lagi silang magkasama kaya pwedeng may anak dito. Tuwing nakikita namin sila, dalawa lagi. Siguradong mas marami pa kasi nakikita na natin. Sige, kukuha pa ako ng tubig para sa kanila. Perpekto. Kailangan nating i-reset ang bitag ngayon dahil nahuli ko ito gamit ang lambat. Tingnan natin habang nandito tayo. 10 minuto pa lang ang lumipas. Kamusta, wala tayong nahuli? Ibalik na lang natin. Diyos ko, ano yun? Ano yun? Buto ba yun?
Galing ba yun sa pool?
Oh, nandoon. May isa pa. Anong buto to? Buto ba ng isda? Kung alam mo, sabihin mo. Grabe talaga.
Kadiri talaga.
Ay, maaring naging masama yon. Ay, nakita ko yon. Nakita namin yon.
Di nakita.
Nakita namin. Isasama yan.
Cut, tol, alis na ako.
Hindi, bumalik ka rito. Rob, saan ka pupunta? Ayusin mo yan.
Sige, saan ko ito dapat ihagis?
Aangat ko agad ito. Oh.
May nahuli ka.
Ano yon? Grabe, tingnan mo to. Ano yan? Hindi ko alam kung ano yan.
Baka parang tinik yan.
Ang laki nito. Tingnan mo ang orange niyang palikpik.
Ang gwapo niya.
Ang ganda nito. Di pa natin nakita to. Puro puti at orange lang ang isda na nakita natin. Parang berde ito. Halos nagbablend sa pool. Di natin siya makikita hanggat di siya nahuhuli. Ilagay natin siya sa timba. Sa tingin ko ngayon, marami na tayong isda sa timba na to. Ililipat natin sila sa nakahandang cooler, tapos magpapatuloy tayo sa paghuli ng iba. Tara, lagay na natin sa cooler. Ang astig nito. Lagyan mo ng aerator.
Diyos ko.
Punuin ulit natin ang timba at ituloy ang panglalambat. Tingnan ng mga molly. Handa ka na? Oh, susubukan kong hulihin sila sa lambat. Nakuha ko.
Nakuha mo?
Nakuha ko na siya, Rob. Tingnan mo yan again. Ang ganda ng maliit na molly. Parang puro puti. Ilagay na natin sila sa timba. Walang tubig ang timba. Sige, buddy. Ikaw muna dyan.
May maliit na molly na nagtatago dito.
Nasa hagdan siya. Tingnan mo siya. May isa dito mismo.
Oh, nakuha mo na, nakuha mo na. Oh.
Tingnan mo siya. Ayan na.
Nakuha ko. Hindi, andyan siya. Andyan lang siya.
Halika rito.
Oh!
Nako.
Ayan na.
Ay, grabe.
Pare, parang nag-i-sports ako ngayon.
Nandyan sa pwesto mo.
Mag-iwan ng super. Salamat.
Nandyan siya. Oh, ayan na.
Nagawa natin, pare. Diyos ko, parang nanalo ako sa karera. Ayaw niya talagang tumakas sa akin. Parang sinasabi niya, tara na pare, ang daming maliliit na orange na isda. Wala akong nakikita ngayon. Kaya nagtatago sila. May dalawa pa. Gusto nilang mahuli. Parang sinasabi nila, kunin mo ako.
Parang sinasabi nila, pakiusap, nahihirapan sila.
Ay, wala na sila. Hayaan mo na. Tinititigan nila ako. Sinusubukan naming itaboy ang mga isda papunta sa gitna. Naghagis ako ng lambat. Paikot-ikot si Rob gamit ang dipnet, pero wala kaming nakuha. Isang beses lang may nahuli ako sa lambat. Mabigat siya at gumalaw. Kaya alam naming may isda pa rito. Mga pare, tingnan nyo. May nakuha ulit kaming buto. Wala akong ideya kung ano yon, pero naghahagis ng lambat si Rob. Ilalabas ko ang bitag kasi sinusubukan naming ihagis ang cast net at takpan ng lawa. Pag may fish trap dito, di talaga kami makapaghagis, kaya may lubid dyan. Tingnan natin kung ano ang nakuha natin. Oh, dalawa sila. Tingnan nyo, mga pare.
Sige, may nakuha tayong maliliit na isda. Excited ako. Oh, tingnan natin. Yung maliit na orange na isda. Oo, ano yon? Ano ba yan?
Hindi ko alam.
Malaki, nandoon sa fish trap. Ilalagay sa timba. Ayan na. Hindi orange to. Oo nga, ano ba yan? Mukha silang, ewan ko. Pero itatabi pa rin natin. Sige, tatlo na ang isda sa fish trap. Itatapon ulit natin yan pagkatapos maghagis dito gamit ang cast net. Sige, tingnan natin kung may laman dito sa kanto. Ang pangit ng hagis ko.
Uy, nakahuli ka ng molly.
Uy bro, ang lalaki nila at ito na yung pinakamalalaki sa lahat.
Grabe, Diyos ko.
Tingnan mo yan. Sige pare, labas ka na sa lambat. Tignan mo, ang tataba ng mga to kaya ilagay na sa timba. Ilan na bang molly yan? 5 na ba yan sa timba? Sa kabila may 5 pa, kaya 10 na lahat. Tara, tuloy pa tayo mga pare.
Ayos yan.
Oh, ano yan? Diyos ko, ano yan? Tingnan mo. May nahuli tayong isda, hindi molly kundi parang cichlid. Saan na yon? Ayun.
Oh, tingnan mo, oh, parang dahon ang itsura niya.
Akala ko dahon lang, tapos bigla siyang gumalaw. Ang astig nito, tingnan mo. Yan ay Afrikanong cichlid. Tara, sige. Alam na natin na may Afrikanong cichlid dito. Kailangan natin ng mas magagandang lambat. Kasi alam na natin na maraming isda dito. May mga cichlid. Ibabalik ko agad ang bitag. Ngayon, nahuli na natin ang una nating Afrikanong cichlid dito. Ang astig ng itsura. Halika dito. Nahuli ko siya gamit ang lambat. Oh, naipit lang siya doon. Kita mo, mas kita mo ang mga kulay ng isdang ito. Astig talaga ang isda, mga tol. Ilalagay natin sa timba at sinisave lahat, malaki o maliit. I-share sa comments kung paano mahuli ang mga ito. Siguradong gagawa kami ng part 2 dito at siguradong kailangan naming kumuha ng mas magagandang kagamitan. Kung nais niyong tumulong, mag-iwan lang ng super thanks sa comments. Maghihintay kami ng 30 minuto hanggang isang oras para makahuli kapag may nakuha na kami. Ano yon? Oh, nakuha na namin. Ano ba to? Nakita namin siya sa hagdan. Mga pare, okay? Wala talaga akong ideya kung ano yan. Oh, ano yon?
Parang Severum na lalaki.
Ewan ko, baka waro.
Ewan ko, wala talaga akong alam.
Nahuli namin siya sa lambat. Lambat, cast net. Alam mong pagod na pagod na ako kasi nagka-cast ako ng 30 minuto.
Mga pare, mag-comment sa baba.
Nilagay na natin siya sa timba. Nagbibigay yan ng pag-asa pare, 30 minutos na tayo dito. Wala pang nahuhuli.
Oh.
Bibili ako ng walang isda, malaking puting isda dito mismo. Kakalubog lang. Handa ka na ba? Ay, nabasa ako ng todo. Sayang, malaking puting isda na naman yon, parang Midas ulit. Kailangan natin gumawa ng part 2. Pero huhugutin muna natin ang bitag at titingnan kung may nahuli pa tayo.
Ano yan?
May kumagat sa lambat ko. Natatakot ako. Kunin na natin ang bitag na to.
May buto.
Baka parang malaking isda lang yon na sanay lang sa galaw na parang o kung ano man.
Pwede itong malaking isda.
Pero tanggalin na natin itong bitag. Oh,
Nakakakita na ako ng kulay.
ano yon? Aprikano ba sila? Marami pa?
Yung mga yon.
Oh, tingnan mo yan. Pangit man, Afrikanong cichlid yan. Isa pa. Oh, may asul.
May asol yung isa na yon.
Mas maganda talaga yung isa. Astig din ito. Dapat tayong bumalik na may mas magandang lambat. Tatlong African cichlids ito. Grabe ang astig ng unang araw natin sa bagong abandonadong pool kung saan magliligtas tayo ng isda. Mga tol, kakailanganin natin ng maraming video para mailabas lahat ng isda dito. Pero 50,000 likes at gagawin kong parang pond ang pool ko, katulad ng ginawa ng taong to, tip-tupan to. Tara, ilagay na natin sila sa sasakyan at umuwi na tayo. Nasa cooler na lahat ng isda. Ang daming kulay. May magagandang malalaking red devil dito, astig na isda. Mas mapula pa itong isa. Baka magkapareha ang dalawa kaya posibleng may baby dyan. Alam nyo ba kung ano yan? Mag-comment sa baba. Misteryoso ito.
Ayos siya ah. O parang naalala ko yung parrot cichlid.
Oh, parang totoong loro ang astig nun. Kung excited kayo sa part 2, mag-like lang sa baba. Uwi muna tayo at ilalagay natin ang mga isda na to sa mga pond. Ayos ba, mga tol? Nakarating na tayo sa bahay ko. May dalawang timba tayong puno ng isda na galing sa abandonadong pool. Nakauwi na tayo at ilalagay sila sa mga pond ko at bibigyan natin sila ng tahanan na nararapat sa kanila. Magsisimula tayo sa lalaking ito, ang goldfish na to, at hindi natin siya isasama sa ibang quarter goldfish. Ilalagay natin siya sa itim na batya para magpagaling siya, para makabawi siya ulit, at oo, dapat gumaling siya dito at makabalik sa 100%. Ilalagay natin siya sa koi pond. Marami tayong mollies na ilalagay sa mini pond, siguradong maganda ang itsura nila doon. May mollies na tayo, kaya posible silang dumami. Nandyan din yung malaking tadpole na nakuha natin sa imburnal. Malalaki talaga ang mga to. Tingnan nyo kung gaano kalaki yon, mga tol. Ang gaganda. Dalawa pa, yung huli ilalagay na natin. Okay, wala si mama kaya pwede tayong mag-usap. Ito ang gagawin nating pond pag umabot ng 50,000 likes. Ang astig kaya nito? Parang yung iniwang pond na pinanggagalingan ng mga isda na hinuhuli natin. Pwede nating gawing sariling pond ito at lagyan ng isda. Siguradong astig yon. Hi, nasa Cichlid Pond kami kasama ang koi namin. Kumusta, tol? Gusto nyo bang bumati? Marumi ang pond ngayon dahil umabot ng 50 degrees kagabi at nilagyan ko ng tubig mula balon. Ang gaganda nila, tol. Maraming cichlid dito, libo-libo, at iba-iba ang klase. Paborito ko tong pond at may nahuli kaming tatlong African cichlid mula pool na ilalagay dito. Tignan mo, yung dilaw at asul. Sige, kayo na dito.
Medyo malikot lang siya, pero hindi naman masama. Ayos na. Nasa hukbo na tayo ng Oscar, mga pare. Nagiging paborito ko na rin itong pond. Tingnan nyo lahat ng leeg, parang isang quarter. Makikita nyo yung malaking cichlid na nahuli natin sa abandonadong pool sa likod. Sa tingin ko, alam na natin kung ano yon. Tinatawag itong chisel tooth cichlid, kaya may mga astig na South American cichlids dito. Kaya magdadagdag tayo ng ilang isda dito. Kasama na itong si Kuya, malaking pulang demonyo, sobrang astig na isda dito. Ayan, sumali ka na sa Oscar Army. Astig talaga itong isda na to, pero kulay dugo siya. Ayan. May dalawa pa tayong isdang ilalagay dito, at sila na ang huli. Isa ay ito, tama ba? Oh, ang ganda pala niya talaga. Tingnan mo yung pula sa kanya. Tapos itong isa parang malaking makinang. Astig nito! Mag-comment sa baba kung anong isda ito. Sige, tingin ko nakahuli tayo ng lima o apat.
Lahat sila nariyan na.
Oo, ayan na sila. Excited ako makita kung anong mahuhuli natin sa abandonadong pool. Siguradong masaya ito kaya huwag kayong mawawala, mga pare. Pindutin nyo ang subscribe button. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, mag-iwan ng like. Kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe kayo. Paalam na.